What's up, guys? Today's video ay mangunguha tayo ng mangga. You know. Kuha tayo ng mangga. Let's go, akyat tayo.
Okay guys, hi guys.
Hindi na. Uy, pahinog na to, oh. Hinog sa puno. Hinog sa puno. Kulang pala ang lagayan mong dala. Oop.
Ay, tatay, tatay!
Yay!
Thank you.
Thank you, thank you.
Get mo. Huwag mo itapon ah.
Huwag mong ibabagsak.
Ganyan.
Dahan-dahan lang. Huwag kang mahuhulog. Cellphone. Huwag kang mahulog.
Kaya huwag yung sobrang liit ah.
Cellphone. Bibili ako ng bago pag ika'y nahulog. Oops. Tatlo-tatlo lang para hindi mabigat.
Yung saka na, di nagkasira-sira na to. Hindi pa. Ubusin ko na to. Uy, wow, binaligtad niya. Oh my God. Oh my God. Oh my God, binaligtad niya. Sumisikab yung may ginagawa. Oh yeah. Alright, tama nang mag-video. Ito ba hulog yung cellphone ko? Baka mahulog ang aking cellphone. Yan guys, nakakuha na ako ng mangga. Siyempre, titikman ko na. Sarap. Manamis-namis. Fresh from the bat. <laughs> Fresh from the tree. So, ito lahat yung nakuha namin mga backyard. Yan, yan, yan. Yan. Konti lang kasi ito eh. Konti lang yung bunga niya. Tapos ito. Yan na. So, ito na yung mga nakuha namin. Meron pa dun. So, uwian na. <laughs> Sasako ko na.